Tula para sa aking minamahal na ina. Ilaw by Vince C. Conde. Tunay na dama ng dibdib ang magsambit nito'y aking bibig. Para sa yaong taong para sa aking bayaning tumindig. Malimit man na siya ay abala sa iba't ibang gawain, ay siya ring pilit na nagtatabi ng oras para sa amin. Ang kanyang sakripisyo na kailanman ay di matatawaran. Sa kabilang dako at layo ng kanyang kinaroroonan, maitawid lamang ang pang-araw-araw na pangangailangan. Siya, ang aming ina, tunay na ilaw ng aming tahanan.